Like I want you, baby. Don't you need me like
Four, five, six, seven, eight, nine. There's nine of us in here. What?
Balak ko siyang ititinapa.
Wait, this is insane. Where's the most candies?
Ngayon, gusto ko muna siya.
There's only four candies.
Yung katulad na nalalasahan ko sa lola ko noon na tinapa na ang tagal niyang ini-stock doon sa basket na ganyan.
Can I have a candy No, I'm kidding. <laughs> So we'll be giving away some of these candy flosses. All you guys have to do is subscribe and comment your Roblox username.
May basket kami dati ng bata kami ganyan eh.
So I'm gonna add you and give some away because I'm about to become stinking rich if you video.
Doon kila lola. Ngayon, may mga akong, may nakita ko mga tinapa noon na lagi namin inuulam na gustong gusto ko yung lasa.
Alright, let's do this again.
So, itatry ko siya kung makukuha ko.
Thousand people here. Let's see. Everyone has been active.
Yung lasa na titikman ko nung bata ko kila lola.
It looks like so let's see how many people.
Gagawin ko siya. Ipapaksiw ko muna ito. Ito, bumili ako ng sandaang one hundred pesos na galong, ano ba?
It's insane. What? This is so insane. Look how many people are spawning in Yo, look at this.
Tulingan na maliliit. Yes. Tapos ito naman ay galunggong.
You guys need it. People from the heavens.
Kasi naka-stock din lang naman siya. Ito kasing galunggong, kinuha ko na lang siya sa rep. Eh, naka-stock din lang naman siya. At saka nakakasawa naman ng iprito ng iprito. So, isasama ko na lang siyang gawing tinapa dito sa bagong bili kong tulingan.
We need to every single
Yan. So nga guys, ay paghalu-haluin ko muna dito yung mga ingredients para tapos saka ko itutubog sila isa-isa para mabalance yung lasa niya. So, ito, sibuyas, ay, sibuyas tuloy. <laughs> Si Drek. Ito ay luya. Tapos, bawang. Tapos, ito yung sibuyas. Sibuyas. Tapos, yung suka na nabibili sa labas. Hindi ko nadadamihan ng suka kasi gusto ko ma-dry siya para hindi ko na siya patuluan. Okay, lagyan natin siya ng magic sarap. Magic sarap ba ito? Ginisa mix. Basta pang palinamnam, lagyan nyo na lang. <laughs> Tapos tayo paminta. Tapos, lagyan natin siya ng asin. Yan. Mix-mix muna natin.
Ano?
Para matunaw yung asin. Ilulubog. Ayan. Lubog natin. Tapos, lubog-lubog natin ito sa suka. Para sa suka pa lang luto na siya. Diba? Saka natin itatransfer dito. Sa ating paglulutuan. So, nalagay ko na siya dito. <laughs> Nalagay ko na siya dito lahat. So, nailubog-lubog ko na. Ilalagay ko na itong para may panlasa pa siya. Pinaglubugan ko sa kanya. Okay. So, yan na guys. Isasalang na natin siya. Lulutuin ko na siya ng saglitan lang.
Takpan natin para kahit paano ay makulob yung ganyan. Para madaling maluto, para luto siya agad. Bago natin siya gawing tinapa. Guys, kumukulo-kulo na. Medyo patagalin ko lang konti. Kasi hindi pa luto yung mga nasa ibabaw. Papatayin ko na siya. Tapos, palalamigin lang muna natin siya dyan. Kasi, sasagay natin siya dito para tumulo. Next na guys, dahan-dahanin natin siyang kunin. Na huwag masira. Yan. Kasi patutuluan natin siya dyan. Para dry siya. Yan. Nga lang ako ng improvise guys. Tinali-tali ko lang kabilaan. Para dito natin ilalagay yung ating gagawing tinapa. Tapos ang pang, panggatong ko ito yung kusot. Kusot to ng nyog. Para mausok. Pinapalingasan ko muna siya ng karton para umusok.
Ako may shortcut pa. Papunta sa shortcut. Papunta na ako dun sa room ni Buda. Ganito na. Ito lang kita. Ano? Ako din. Lumala ka dito. Tapos, pagkatapos, pagkatapos ng dito. Dito nga ako na, dito nga ako nakaupo. Dito nga ako. Pite! Nasaan ka na? Nandito ako sa may likod. Ano nga pala? Pite! Ano ba ano, te? Ah, te, ano ba ano? Akin ba? Ito, hindi tignan mo. Namamawis talaga yan. Andre! Wala!
Ayan na guys. Pumula-pula na siya. Binaliktad ko kanina, pumula-pula na. Ito kaya. Goy. Oh. Ahon ko na guys yung iba. So ito na lang yung natitira. Ito yung galunggong. At ito na yung tulingan. Nauna ko na kaninang iniahon. Nag-charge kasi ako guys, kaya hindi ko na nakuhanan ng video. Andito na yung iba.
So, naahon ko na. Ayun. Oh, inuulam na namin yun.
Hey, paano nga?
Iba, o, di ba? <laughs> Kain tayo, guys, sa ating ginawang tinapa.
Tinapay.
Oh, sarap.
Tinapa.
Kaya yan na, guys. Alam nyo, kahit nasa bahay lang kayo, gusto natin mag-ulam ng tinapa. O, ayan na, nakapaggawa na ako. Gawin nyo na lang kung ano yung ginawa natin. Pero, sa ganun pa man, palike and subscribe naman sa ating channel para bilang suporta sa aking paggawa ng mga video. Ang hirap din talaga. Thank you so much! Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Talaga naman. Salamat.